Ang tinaguriang ama ng comics ng Pilipinas na si Antonio Tony Velasquez ay ipinanganak noong October twenty-nine, nineteen ten sa Paco, Maynila. Nagsimula bilang isang photo engraver sa edad na labing-sais sa Banaag Press sa Maynila, binigyang buhay ni Tony ang unang serialized cartoon strip na pinamagatang Album ng Mga Kabalbalan ni Kengkoy, na may unang issue na nailathala noong January eleven, nineteen twenty-nine sa wikang Tagalog sa Liwayway Magazine. Bago yon, ang kanyang trabaho sa photo engraving ng Banaag Press ay binubuo ng paglalagay sa mga nakalimbag na musical compositions ng mga Filipino masters. Pinalaki niya at hinasa ang kanyang kakayahan sa pagguhit sa pamamagitan ng pagtanggap ng mga sideline clients tulad ng mga pharmaceutical company na nagpro-promote ng kanilang mga produkto. Nag-pioneer siya sa cartoonized na advertising na lumikha ng mga cartoon character para ilarawan ang mga produkto ng consumer tulad ng Isko para sa Esco na sapatos at marami pang iba. Sa lahat ng iyon, ang Kengkoy ay patuloy na naglalagablab sa tradisyon ng pagpapatawa sa mga kontemporaryong kaganapan sa isang makabagong Pilipinas. Nagpatuloy ito noong panahon ng Hapon. Hinikayat ng Japanese Information Bureau upang ipahayag ang kanilang kalusugan sa Pilipinas. Inatasan din si Velasquez na gumawa ng pang-araw-araw na strip para sa The Tribune. Ito ang Pamilya Kalibapi na naglalarawan ng bagong kaayusan sa lipunan sa ilalim ng pamamahala ng mga Hapon. Noong nineteen forty-five, matapos palayain ng mga Amerikanong bansa, ipinagpatuloy ni Velasquez ang paggawa ng Kengkoy at Ponyang Halubaybay, na kanyang isa pang comic strip na naging trendsetter noong mga panahong iyon para sa pagsusuot ng mga nakaistilong damit na inilathala din sa Liwayway Magazine. Itinatag niya ang Graphic Arts Service Incorporated o GASI noong taong nineteen sixty-two, Filipino Comics noong nineteen forty-seven, Tagalog Classics, Hiwaga Comics at Espanyol Comics sa ilalim ng Ace Publications. Inorganisa niya ang Association of Publishers and Editors sa Philippine Comics Magazines o A P E P C O M, na naging presidente nito sa loob ng walong magkakasunod na taon, na naglalayong itaguyod ang moral na kapakanan ng publikong nagbabasa ng comics sa pamamagitan ng paglalathala ng Only Clean, Wholesome, Entertaining, and Educational Strips. Nakatanggap si Velasquez ng Best Comics Publisher of the Year Award mula sa Graphic Arts Service Incorporated noong nineteen sixty-three. Isang espesyal na gantimpala mula sa Konseho ng Mamamayan para sa Mass Media noong nineteen seventy-one, ang Gawad C C P para sa Sining mula sa Cultural Center of the Philippines noong nineteen ninety-three at ang Life Achievement Award mula sa Comics Operation Brotherhood noong nineteen ninety-eight. Pumanaw siya noong nineteen ninety-seven.
Marami pang kwento ng nakaraan na humubog sa kasalukuyan ng ating babalikan sa A N K N. Araw ngayon, kwento noon. Yun naman pala, si Anthony Tony Velasquez, ang ama ng Philippine Comics.
Hmm.
Naku, nakikita, ah, hindi ko nakikita. Sinabi na nakikita daw pala nila yan dati sa Liwayway na magazine. Kasi hindi ko naman na-try talaga magbasa nun eh.
Mm. Basta ng Liwayway.
Oo.
<chuckles>
Parang nabalitaan ko na lang siya, tapos kapag nag-google ka, nakikita ko.
Oo.
Oo.
Pero pero
Ay, may ganyan pala, no?
Pero
hindi mo naabutan yung Liwayway pero yung Bannawag. <laughs>
<laughs> Oo. Hindi, pero sa mga mag...
pero memories, ah, yung nung mga kabataan natin, Vanessa, talagang memories din ito yung mga pagbabasa ng comics kasi nga naman, 'di ba, enjoyable.
Kabataan natin.
Yes, Madam Bea.
Yes, that's true. Ang ma- nakakatuwa sa may Liwayway talaga, alam mo yung mga comic strip nila na apat lang, tapos itutuloy na sa next na na issue.
Oo, eh Mm. Issue.
Tas, ah, pero aabangan mo talaga?
O isang linggo pa yun.
Oo.
Medyo matagal-tagal din, kaya talagang tumatatak yung mga character, lalo na itong character na ginawa nga ni Anthony Tony Velasquez.
Mm, yung mga comics nagiging pelikula din 'yan 'no? Yung Ang Panday.
Mm-mm-mm. Na comics dati.
Oo, na comics dati naging oo, si Darna, si Jezebel.
Pati si Darna. Comics yan.
Si
Oo.
Oo.
Probinsyano ba comics?
Oo yata. <laughs>
<laughs> Hindi, joke lang.
Hindi.
Oo, yun yun yung mga naging movie na din ano. Pero iba pa rin kapagka yung comics talaga yung nasubaybayan mo kasi bukod dun sa scent nung papel na ginagamit, <chuckles> 'di ba? Eh, yung talagang drawings din.
Ang gagaling, no?
Kasi talagang maganda, parang kumbaga noong American period daw, mas advanced daw talaga yung Philippines pagdating sa mga comics-comics.
Oo. Yes. Kaya nga when I was younger, my inspiration when it comes to, you know, drawing and all, mga comics talaga from Bannawag.
Mm. Oo.
<laughs> From Liwayway.
Yun talaga yun.
Hindi kasi yung pinakamadali eh.
Oo.
Alam mo, parang lalagyan mo lang siya ng hugis-hugis. Hindi kailangan perfect.
Perfect.
Kasi di ba ngayon, kailangan dapat pag nag-drawing ka, okay yung
Okey yung
Detail
mata, ilong, kineme.
mukha, oo.
dapat, oo.
Sabi ko, ang sa akin dati talaga, hindi.
Kahit stick-stick muna.
Oo. Hindi yung mata niya nasa taas. Ano kasing tawag mo sa ganon?
Bangke, parang naging caricature tas malaki yung ulo.
<laughs> Hindi. <laughs> Mali.
Oh, paano?
<laughs> Ano na kasing tawag mo sa ganon? Yung magkakaiba yung places?
Hindi namin mahanap. Ah, ano, wrong spelling.
Si
<laughs> Hindi, joke
Wrong
Sir Coco, alam niya
lang.
wrong
yan.
Sir
Sir Coco,
location.
Coco.
anong tawag mo sa ganong klase ng painting?
Sir Coco.
Abstract.
Ay,
Ah.
Oo, abstract.
abstract, oy.
Uh, tig, kaya tignan mo yung mukha ko ngayon, abstract din. <laughs>
Oh, patingin nga, patingin nga, oh.
Oh, saktong abstract. <laughs> Perfect. <laughs>
Perfect.